Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya ng kamalasan para matalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng alahas na bracelet kung meron ka, kaya kang mabigyan ng oras na mahaba para manalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang 1:40 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay silver dahil mabibigyan ka niya na mahihirapan ka makapanalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay 1:00 ng tanghali hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay dilaw, kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, na may singit na 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang 1:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay brown dahil mabibigyan ka niya na mahihirapan ka makapanalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, may singit 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, na may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, na may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:35 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magyabang, kukuhan ka ng oras na buenas.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, na may singit na 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Pisces Away, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:45 ng umaga, na may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pink, dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo.